Dami niyong dala ah. Uy, si Bibang.
Siyempre.
Saan yan, Bibang?
Yung malunggay, mahuhulog na.
Ha?
Oo, dyan o.
Nanguha ng gulay si Bibang.
Sinamahan niya ako. Di ba?
Hmm.
Huwag tayo no.
Wow, may ano na kami. Galing-galing ni Bibang oh.
Pinapanood ko, susubukan ko kung totoo. Gagawa ko chicharon na puno ng saging yung saba.
Hmm. Diba? Gagawin niya yung napanood niya sa ano, Facebook. Mm. Si Bibang, dami ng malunggay oh.
Oo, mahulog yan.
Sayaw na, Bibang, sayaw. Bilis. Galing niyan sumayaw eh oh. Bilis na may hawak na ano, malunggay. Oh, bilis. Ang galing ah. Mm. Oh. Ayun, may kumikimbot na. Kembot, kembot. Ayan po sila, yung mag-ama ko, nangunguha ng gulay doon sa kanilang lupa daw, lupa daw niya. <laughs> Lupa daw niya.
Ano ba yan?
Ayan, nalaglag na, nahulog na yung malunggay.
Nagkalaglagan na. Oh,
Mm.
para sa'yo.
Para sa akin. <laughs> Ang daming ano.
Malo. Ah, ito hihimayin mo. Kaya binibigay ko sa'yo.
<laughs> Doon mo na yan. Flower yan, tatanggapin ko. Diba?
Oh, doon na. Doon mo sa lamesa.
Ah. Dali mo na doon sa loob. Galing naman ng bibang ko na yan, oh. Mm. May saging, hinog na, tsaka guyabano. Uy, kape na naman. Nangihingi na naman pagkatapos mong nanguha ng gulay, ah. Kape? Kape ka na naman. Uy, ma-high blood ka dyan sa kape na yan, Bibang. Wag na. Wag na. Ha? Ay. Na tayo ah. Pagkatapos mong manguha ng malunggay. Hello. Hmm. Meng, ano na yan, Meng?
Nagdidikit siya. Ay, si Jan Jan, sabi.
Ano yan?
Nagdidikit na ng mga butas.
Ayusin mo dyan. Baka lalo mabutas naman yan.